Hello, magandang umaga mga kaibigan. So, narito muli tayo sa ating channel para matuto ng iba't ibang kaalaman tungkol sa Modulo Art. Ako si Eldon Acain, isang coach ng Modulo Art. So, tuturuan ko kayo ng iba't ibang uri ng Modulo Art from standard grid, convergent, circular kaleidoscope, standard kaleidoscope. Ituturo ko yung mga yan sa inyo. But for our video for today, ang ituturo ko sa inyo is all about Modulo Art Convergent. Ito yung ginagawa ng mga grade 8 students. So, I hope you learned something from this video. Let's start. So, paano gawin ang convergent design? Okay? So, una, meron tayo dyang 1, 2, 3, 4. 4 na quadrants. Sa ano po yung Cartesian plane dito ang number 1, 2, 3, and 4 dito. So para sa counterclockwise. Pero dito sa ating Modulo Art, dito tayo magsisimula sa upper left side. So una, ayan, meron tayong 4 quadrants, di ba? Ayan. Ayan yung mga measurement. Pwede nyo gamitin measurement pag nasa 1/2 cartolina, ayan, 1 whole cartolina, pag sa long coupon bond, ganyan. So, usually, ginagawa ito sa 1 whole cartolina, kaya ito yung measurement niya. 2 cm, 4 cm, 8 cm, and 16 cm. Ngayon, paano ba natin gagawin yan? Una, hatiin muna natin ito sa per quadrant. 1, 2. So, yung madodoble siya, halimbawa dito is 2, ito ay magiging 4, madadagdagan siya, mata times 2 lang siya. 4 or 8, tapos 16. So, ulitin ko ah. Pwede mong, pagka coupon bond lang siya, 1/2 cartolina lang, ang gagamitin natin 1, 2, 3, or 4, and 8. Yan ang measurement niya. So, hatiin na natin. 1, 2, 4, and 8. Nakuha ba? So, dito rin tayo. 1, 2, 4, 8. Ngayon, pag nakuha na natin yan, sa taas naman at baba. 1, 2, 4, 8. So, nagta-times 2 lang tayo. Halimbawa, 1 cm times 2, magiging 2 cm. 1, 2, 4, 8. So, yan. Meron na tayong nabuo.
Ito na yung ating guideline. So, lalagyan na natin ng number. Kasi sa math ito tinuturo. Magsisimula tayo dito ah. Ditong side. Sa second quadrant actually yan eh. So, ayan ang number natin. 0, 1, 2, 3. Dito is 1, 2, 3, 0. 2, 3, 0, 1. At 3, 0, 1, 2. So, kung mapapansin nyo, yan yung pattern 0, 1, 2, 3, tapos mababaliktad, magiging 1, 2, 3, 0, ganon. So, ilalagay natin yan dito. Ngayon, lahat yan, lahat ng nandito, lahat ng patayong numbers, mapupunta dyan, pahiga. Ayan o, 3, 2, 1, 0, 0, 3, 2, 1, 1, 0, 3, 2, at 2, 1, 0, 3. Pagdating naman dito, iikot uli yan. Itong nandito, iikot naman siya. Ganon. Patayo naman siya or patayo, tama. So, yung 3, 2, 1, 0 dito, napunta na doon. Tapos dito sa baba, yan, 0, 3, 2, 1. Ito, mapupunta dito. Sundan nyo na lang, ano, kasi magtatagal tayo dito pagka ano. Ito, mapupunta naman siya dyan. Ayan, sundan nyo na lang ha. Yan. Yan. So, nakabuo na tayo ng number pattern para sa ating modulo art. Ayan o. So, magsimula tayo dito. Gagawa tayo ng legend. Etong legend, lalagyan mo ng number na 0, 1, 2, 3. Ngayon, anumang design ang gusto mong ilagay dyan, bahala ka. It's your decision. Basta lahat ng 0, lalagay mo dito. 0, 0, 0, 0. Okay, subukan natin ha. Ito, nilagay ko lang para makita ninyo na umiikot siya. Umiikot. Pero yung 1, 2, 3, 0, 1, 2, 3, yan lang importante dyan. So, yung 0, ayan o. Yung 1, ayun o, yung 1. Yung 2, at yung 3. Ayan o.
Ngayon, iikot siya. 1, 0, 0, 0, 1, 1, 1, 1, 2, 2, 2, 2, 3, 3, 3, 3, 4, 4, 4. Oh, ito naman, umiikot din siya. Oh, umiikot lang siya. Kung mapapansin nyo. Counterclockwise. Oh. Ngayon, iikot na naman siya. Ito naman, nakaturo na sa kaliwa. Ayan, oh. Oh. Sundan nyo lang yan. Madali nyo matututunan. Yan. So, nakabuo na tayo ng modulo art convergent design. So, I hope you learned something from this video. And if you want more videos like this, don't forget to click the subscribe button and the notification bell below this video so that you will be updated with our future uploads in this channel. So that's all for now. And as always, have a nice day, everyone.